Ito yung may horror, di ba? Yung aabangan ka, tapos naka-mascot o naka-ano, naka-clown. <laughs> Takbo. <laughs>
Grabe yung dalawang mga
Right. Dito sa taas. <clears throat> Pero yun, pataksi-taksi pa sila. <laughs> Lapit-lapit lang pala. Laki. Ah, hagi ko. I surrender. Ah. Thank you. I'm tired na. Kahit isa lang pala pindutin mo, automatic na sila.
Meron pang ano dyan? Ate Elmi?
Wala.
Yung isang sabaw, kukuha na lang.
Oo, ay, isang sabaw. Nag-iisa, patay. Paano ba to? Hatid na lang ni Megan doon. Hatid mo kuya isang ano ha, sabaw.
Okay. 497 yung isa.
Ha?
Yes.
712 ta? 7, tapos 12. Tayo tayo yung 12 ba saan? Yun. Oops.
Oops.